Ayan na, guys. Alam na nila, alam na ako nila puntahan dito sa trabaho ko, oh. Ito yung mga pinakakain ko dun sa garahe. Ito, sinugod na nila ako dito. Alam na nila ang trabaho ko, saan ako. Ayan. Pinuntahan na nila ako. Alam na nila kung saan ako nila pupuntahan. Kain. Ganito na lang ba yung buhay ko, Brownie? Ha? Pupunta ka dito, parang nag-restaurant ka sa akin, ah. Ba? Galing-galing ni Brownie, ah. Ganyan na lang, Brownie. Ganito na lang gawin mo sa akin. Pag nagugutom ka, puntahan mo na lang ako para hindi na ako maghanap sa inyo doon, ah. Araw-araw mo ako puntahan. Para mapakain kita, ha. Ikaw na magpunta sa akin para hindi na ako maghanap sa inyo doon. Ayan, guys, ito yung mga nasa garahe po. Ayan, alam na nila kung saan ako nila pupuntahan. Ayan, pinakain ko, isang order din to na kanin at saka ulam isda. Ayan. Enjoy, baby, sa kain. Sige. Alam na nila ako puntahan.